Pamo, pamo, dali. Video tayo. Hello guys, welcome to my vlog. Ano?
Anong channel mo pala?
Channel 11.
Channel ka?
Vlogger yan eh.
<laughs> Vlogger ka rin pala eh.
Ano bang gagawin?
Gagamutin ka ako.
Baka may pasporo siya. Sino kaya?
Posporo.
May pasporo na ano?
Bili ka nga posporo.
Kulay pula.
Oo.
Parang mahirap yata hanapin yung posporo na may kulay pula.
Yan o, sa tindahan ko, no? Pabili mo yan, o.
Nasaan na yung tubig kanina? Ito.
Pabili mo nga.
Kulay pula.
Bili ka nga, ano? Hanap ka posporo.
Diyan o, sa kabila. Tawid.
Marunong ka ba tumawid? Piliin mo yung Ferrari, ha? Para malaki-laki yung pera natin.
Naloko.
<laughs> Doon sa tawid. Kaya mo tumawid?
Wala yung pasporo ko eh. Tapos wala akong langis dala. May langis ako niyan pang ano, pang punas ganyan.
Meron ako dyan, ano, sa makina.
Yun, pwede yun. <laughs> Hindi, maganda yung langis sa ano, yung may basbas kasi yun.
May tawiran doon, no?
Para mayroon ano yun sa mahal na araw.
Diba dumaan, may tawiran doon yun.
Magkano yung gano'n?
Buti na kaganyan.
Magkano yung gano'n?
Wala ko lang ba yun? 150 yata yun.
Dala mo na ako bukas.
Hindi na ako kung meron pa doon. Parang hindi na ako nakapamili eh. Hindi na ako kung meron pa.
Anong gagawin sa kanya?
Dami na kaya, oh. Oh, yan, oh. Oh.
Oo, ano.
Dumami, pati talampakan ko, oh.
Ilang taon na yan?
Buwan pa lang to.
Buwan pala.
Wala pa isang taon.
Ang bilis, no?
Bilis nga.
Ano natin yung para meron tayong before and after. Tingnan mo. Para may magbabago. Ano ngayon ang ano.
Ito na lang, ito na lang. Ayan.
Ay, lalaki.
Lalaki na nga eh.
Pero lahat yan, ganyan. Dyan sa utak.
Oo, tsaka to.
Sa tiyan mo, wala.
Wala, wala pa.
Ay, meron.
Ayun, may kunti na. Ayun, ayun, meron na.
Meron na konti na, oh.
Likod mo.
Meron na rin konti.
Kunti, madami na nga. Ay, siya, ang dami. Pati pa naman yan.
Kati nga.
Pati yan. Sa ulo.
Sa ulo, madami.
Ay, grabe. Ang dami sa ulo.
Siniksik ko sana. Siniksik kong gano'n. Ay, doon pala yung gamot ko, no.
Bakit? Ha?
Yung paa mo lang kuya.
Nilagyan mo na ng gamot yan?
Wala pa. Basta natatakot ka.
Hindi kasi ako babaero eh, kaya di ko matatanggap.
Patong mo dito. Ay, dito na, patong mo dito.
<laughs> Ako, itim man to. Yung kulay pula daw.
Wala.
Ha? Wala daw pula.
Wala dapat.
Halika rito. Dito ka mo po. Dito ka mo po. Baka magwala to, talian natin.
Kung isasanib mo. Sanib na ako ko yun. Kaya, ang bilis na. Saglit lang to. Buwan pa lang to.
Paano ba nangyari yan? Kailan?
Bigla nga nagkato.
Di, isang, yung huli mong lugar na pinuntahan mo, saan ka huli mong?
Sa amin.
Kailan ka umuwi?
Noong March.
Ilang buwan na ngayon?
April na yata. April na yan. March. April 9.
Ilang buwan ka na dito?
Dalawa. May pa lang ngayon.
Isang buwan pa lang.
Dalawa na. Kasi March yun.
Pero,
March.
Pikit ka. Tulog ka lang ha.
Ah! Ah!
Pangalan?
Ah!
Pangalan? Pangalan mo? Baklasin mo, baklasin mo. Anong ginawa mo dito? Pwede ka makausap?
Ah!
Pwede ka makausap? Ha?
Ah!
Pwede ka makausap?
Ah! Ah!
Pwede kita makausap?
Ah!
Ha? Pwede ka makausap? Tao ka o elemento? Tao, elemento?
Ah! Ah!
Baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo na lang yan. Lagay mo, dali, baklas. Alam na alam mo ha. Ilang buwan mo nang ginawa to? Kulam barang. Kulam barang.
Ulam.
Kulam. Taga saan ka? Taga saan ka? Taga saan ka?
Ah, spotty.
Ah, taga Masbate ka.
Ah.
Anong kasalanan sa'yo nito?
Anong kasalanan?
Wala.
Wala. Sure ka walang kasalanan? Baklas, baklas, baklas. Gagaling ba to? Pagalingin ba to? Ano bang balak mo dito? Ha? Anong balak mo dito? Ha? Dagdagan ko, gusto mo? Ha?
Yeah. Ah.
Baklas, baklas. Pagalingin mo to, ha?
Oh.
Galit ka ba?
Hindi na.
Galit ka?
Hindi na.
Ilan ang napatay mo? Ilan ang napatay mo?
Wala.
Ha?
Wala.
O, baklas mo, baklas, baklas. Tapon mo dun, tapon mo sa likod, tapon. Tapon, lahat na doon. Kailangan gumaling to, ha? Ha? Kailangan gumaling to. Ha? Kailan to gagaling? Kailan to gagaling?
Ah. Ah. Ah.
Ano, masakit ano? Masakit?
Ah. Ah.
Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo to, ha? Taga Masbate ka, saan ka sa Masbate? Saan ka sa Masbate?
Paglambong.
Saan sa Masbate? Ha?
Paglambong.
Ano daw?
Maglambong?
Maglampong? Pwede malaman pangalan mo? Ano pangalan? Ano pangalan mo para malaman natin kung taga Masbate ka nga?
Ah. Ah. Ah.
Magsabi ka na para ano. Ano pangalan mo?
Cardo.
Ha?
Cardo.
Cardo. Lalaki ka pala? Ano pangalan nito?
Boy, ano? Bobot.
Cardo yung gumawa. Cardo, anong apelyido?
Ah.
Ano apelyido?
Ah. Ah.
Ano apelyido mo?
Oh, zero, zero.
0-0?
Oh, zero.
Apelyido mo 0?
All zero?
All 0? Oh, sige, ubusin mo. Pagalingin mo to, ha?
Oh.
Pagalingin to, ha? Huwag mong balikan to, ha? Anong dahilan? Bakit mo nilagyan ng ano to, sakit? Anong dahilan? Anong dahilan?
Ah.
Anong dahilan?
Hindi.
Ha? Ah, inggit ka? Anong kinainggitan mo dito? Anong kinainggitan mo dito? Ilang taon ka na ng kulam?
Ah.
Ubos, ubos, ubos. Ubusin lahat ng buong, ano, lahat ng buong katawan. Tanggalin pati sa likod, tanggalin. Upo ng ayos. Yan.
Nainggit ka dito?
Oo.
Bakit? Ano bang mayroon sa kanya? Ha? Ano mayroon sa kanya? Ba't ka nainggit? Kaya ubusin mo, pati sa ulo, ubusin mo yun lahat. Gagaling na to ngayon, ha? Gagaling na to ngayon.
Oo.
Ha?
Oo.
Hindi na yan kakate.
Oo.
Anong panlagay niya dito? Anong pang-aplas niya? Para matanggal na yan lahat. Alam mo ba? Ha? Alam mo?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ikaw ang gumawa, hindi mo alam. Yan tayo eh. Ubusin mo yan, ubusin mo yan.
Ah.
Hirap gumawa ng kasalanan, no? Pag nahuli ka. Ano nga pangalan mo ulit?
Cardo.
Ha?
Cardo.
Cardo.
Cardo. Cardo, Masbate, no?
Oo.
Grabe. Kaya ubusin mo lahat yan. Ano yung kakilala mo ba to o kamag-anak? Kamag-anak mo o kakilala?
Kakilala.
Kilala mo lang? Kapitbahay mo doon? Kapitbahay kayo?
Malayo.
Ah, malayo. Okay, ubusin mo lahat yan.
Ah!
Babalik ko lang yung ginawa mo sa'yo, ha? Ay, dito, ha?
Ah!
Balik ko lang sa'yo.
Ah!
Oh, yan, oh.
Ah!
Okay, ubusin mo lahat. Pag ito bumalik sa akin, yari ka, ano gagawin natin? Ha? Pag di pa ito gumaling. Ha?
Gagaling.
Gagaling na to, ha? Sige, tanggalin mo para di ka na maparusahan. Marami pa? Anong nilagay mo dyan? Anong nilagay mo dito? Ha?
Wala.
Hindi, anong uri nilagay mo dyan? Para kumate, ano ba yan nilagay mo dyan? Langis o ano? Buhangin ba? Ano? Ba't ang dami ng sugat-sugat? Anong nangyari dyan? Ha? Anong nilagay mo?
Wala.
Sumagot ka. Gusto mo, dagdagan ko pa? Ha?
Ah. Ah.
Pagod ka na, no? Sige, ubusin mo.
Ah. Ah.
Ilan na yung tao na ginawa mo ng ganito?
Wala.
Ha? Ilang piraso na sila?
Isa pala.
Siya pa lang? Ibig sabihin, sinubukan mo lang to.
Oo.
Hindi ako naniwala. Marami ka nang ginawa nito. Ilang taon ka na ba ngayon? Ah, ilang taon ka na?
60.
60? 60?
Oo.
Senior ka na pala, no?
Oo.
O, yun pala, eh, mayroon ka na palang ano eh. Mayroon ka na palang ano sa gobyerno. Ano tawag dito? Ayuda. O, huwag ka na mag-ano, huwag ka nang mainggit. Naghahanap buhay lang din tong tao eh. Drive lang to ng jeep. Ba't ka mainggit? Nag-away ba kayo nito? Nag-away kayo?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Hindi pala eh. Busin mo, pati yung sa likod. Tanggalin mo. Busin mo lahat. Okay, busin mo lahat. Kailangan mo wala na yan, ha?
Oo.
Kailangan mo wala lahat yan.
Mamaya natin. Ginagamot. Sila muna, sila muna.
Galit ka?
Ah, hindi na.
Ha?
Hindi na.
Galit ka eh. Ituloy mo lang trabaho mo dyan. Huwag kang mag-ano, bulong-bulong ha. Busin mo lahat. Babiyahe pa to eh. Ikaw talaga, inaabala mo tong tao. Ilang buwan na to? Ha?
Apat.
4 na buwan na?
Oo.
Grabe. Pwede na kabilis. Ano mangyayari sa tao na to? Mamamatay ba to? Papatayin mo ba to?
Oo.
Eh, grabe pala inggit mo nito.
Inainggitan niya Rico.
Kaya nga. Pagtripan lang to. Pero gagaling na to ha.
Oo.
Ano, wala pa? Tapos na?
Oo.
Eh, ubusin mo, pati sa likod. Ubusin mo, lahat. Labas na ako dito ha.
Oo.
Ha? Labas ako dito ha.
Oo.
Huwag kang mag-ano sa akin kung magalit ka. Ito, nagpagamot lang sa akin to ha.
Oo.
Labas ako sa problema ninyo ha.
Oo.
Ano, mayroon pa? Wala na?
Wala na.
Wala na? Okay, layas ka na.
Ano pangalan kita?
Bobot.
Bebot.
Oh.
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 Uy, gising na.
Oh.
Bebot. Oh. Nangyari. Pangalan mo nga. Pangalan mo?
Bobot.
Siya na yan. Ano, may natandaan ka ba sa ano mo? Sa nangyari? May natandaan ka? Ano nangyari sa'yo? Ang tablet. Wala ka natandaan, kay Bot? Ha? Siya yung tubig niya. Paano mo? Para bumalik yung lakas. Sino kakilala mo doon? Boss Pate. <laughs>
Okay na.